Guys, ah, ngayon ay ibibigay ko sa inyo yung, ah, mga dahilan para, ah, maging, ah, patok sa mga estudyante yung, ah, inyong, ah, karinderya no guys. So, ang una talaga dyan guys, yung ano, ano, yung quality ng pagkain. Kailangan na, ah, mura siya, no? Tapos yung lasa niya talagang, ah, kumbaga parang luto sa bahay lang na hindi tinipid yung mga ingredients. Yun talagang isa sa dahilan para balikan ka ng mga, ah, estudyante, ano. Tapos pangalawa na guys, yung, ah, affordability, ano. Siyempre alam naman natin na ang mga estudyante na yan ay, ah, wala pa naman talaga silang mga income. So support, ah, sinusuportahan lang yan ng mga magulang nila o kung sino mang mga guardians niya na nagpapaaral sa kanila. So limited din lang yung budget, ano. So kailangan yung mga pagkain natin guys, yung afford sa kanila, ano, na, ah, maliit lang ang mura babayaran nila pero, ah, busog na mabubusog sila, no. So kailangan masarap yung ano, tapos afford, yung mura lang ang presyo, tapos yung may sabaw, ano guys, para nang sa ganun ay, ah, kasi sabi nga, ah, sabaw pa lang ay ulam na. So napakalaking bagay na, ah, ganun guys, ano, ah, ah, masarap tapos afford na afford na afford nila, no, na pasok sa mga pasok sa budget nila, no, yung, ah, siniserve nila natin na pagkain, ano. Then, ah, convenience, isa pa rin yan guys. Ano, kailangan, eh, siyempre mga naka-uniform yan na lalo mga iba, mga babae, mga naka-long sleeves. So kailangan na uh, convenient sila sa loob ng kantin, ano, sa karinderya mo guys. Parang sa ganun ay, ah, masaya o babalik-balik pa rin nila yung pwesto mo guys, ano. Kasi kung yung iba kasi talagang, ah, ayaw nila ng mainit sa loob. So kailangan yung, yun nga, yung, yung anong tawag dito, yung, yung quality ng air sa pwesto mo guys ay hindi ma-, hindi mainit, uh, ay well ventilated siya, no guys. Tapos yung, uh, light, yung lighting niya okay rin. So yun ang, ah, mga dahilan para puntahan ka lagi ng mga estudyante guys, ano. Kasi mga estudyante, napakalaking bagay yan sa karinderya guys. Na kung, kasi grupo-grupo yan sila. So kung marami kang, ah, mga client na estudyante, so pag nasarapan niya ng uh, pagkain niya ino-offer mo, mag, mag ano pa yan eh, by ma-, mga, ah, mouth, diba? By Kakalat pa nila sa ibang mga estudyante. So lalong dadami ang mga client mo guys ano. So guys, yun lang ano, sana may napulot kayo mga tip about sa pag-ooperate ng uh, karinderya kung mga estudyante ang inyong mga client ano guys.
Ano yan?
So maraming salamat, salamat ulit guys ano at uh, uh, pasasalamat ako sa patuloy niyong suporta sa aking mga video guys.
Sigarilyo, Winston? Ha?
Berlin wala.
Winston Camel.
Yung ano,
Fixer. Ayan.
Caster
Original ba yan? Original o drop? Ito? Ito, ito? Tama na, no?
Magkano yung Yakult, magkano?
Ha? Yung dose. Yan, Yakult nga dyan. Isa. Ayan, ayan na.